Yan mga ka-bok, oh, from Philippines to Canada. Yan oh. Grabe. Yan oh. Talagang panalong panalo. Baclaran mga sir, Baclaran. <laughs> Ayan o, isa sa pinagmamalaki ng uh, Saskatoon. Ito yung uh, jeep. Grabe. Wala. Bagwis pala ang pangalan nito. Yan, galing sa Pilipinas ito si Kuya yung mayari. Ayan, si Kuya ang mayari ng uh, jeep dito sa Saskatoon, Canada. Wala stick. At uh, nadala niya dito. Grabe. Anong pangalan niyan, Kuya?
Bagwis.
Bagwis. Yan si...
That's the only one here in, in, in Saskatchewan. One and only.
Ah, Saskatoon. One and only.
Kaya, so para sa ating mga kababayan, tara na, biyahe tayo.
Grabe. Ah, anong pangalan niyo po?
Ramil Laksamana.
Laksamana. Saan po sa Pilipinas?
Sa Batangas kami, sa Santa Clara. Yeah.
Hmm.
And don't forget, the ASAP Auto Detailing and Restoration by Kabayan.
Ay, grabe si Kuya. Yan, ah, ano pong naging inspiration nyo? Ba, ba't na dinala nyo dito sa Saskatoon?
Kasi, collector ako ng mga sasakyan.
Hmm.
I've been doing this for a long time. I came in Canada, that was nineteen eighty-eight.
Ooh.
That long. And that's my wife right there.
Yeah, si ate, hello. Grabe.
So it's all original. It's all hand-painted by Ray Parto.
Original lang. Lahat. Pat, pati po yung makina niyan ay
Yes, it's all original. Here, I show you. It's a Toyota.
Toyota. Ay, grabe.
Oh,
Oh, yun oh. Ayun oh.
it's a four-cylinder.
Four cylinder. Galing talaga sa Pilipinas. Toyota pala siya. Grabe, oh. Ayan, oh. Talagang mahilig ka sa ano, kuya. Ano? Galing, no, kuya?
It's all handcrafted.
May
Look at the, look at the nineteen eighty-two.
plate number. <laughs> Yeah. nineteen eighty-two. Grabe. Il- ilang taon na dito yan, kuya? Ah,
Since two thousand nine.
two thousand nine. Okay. Yan, grabe mga ka-bok yung jeep ni kuya. Kuya Ramil, talagang walastik. Grabe, yun, oh. Tignan mo naman. In, uh, napara, napakaraming uh, Pilipino dito sa Saskatoon. Hindi lang yan. Ang talagang na-amaze dito. Pag na, nakikita yung jeep ni Kuya, grabe. At yan ha, yung mga kababayan namin dito sa Saskatchewan, sa Saskatoon. Ito ang ASAP Auto Detailing and Restoration.
In Saskatoon.
Yan, grabe. Yan. Saan yung pwesto ito, Kuya?
It's right there, one four three Robin Crescent.
Ayan, ha, one four three Robin Crescent, Saskatoon. Sa lahat ng gustong magpa-auto detailing, mga ka-bok. Grabe. Yan, napapasalamat po kami, ina Kuya.
Nandito na ang sagot sa inyo. Grabe.
Thank you.
Sa inyong mga homesick. Ito, ang jeep ni Kuya.
Hey.
Sakay lang kayo.
Okay, we got isa pa, one more event for tomorrow.
Mm.
The Saskatchewan Filipino Music and Food Festival here in Saskatoon.
Yeah.
Come and join. We got one more day tomorrow, Sunday.
Yeah.
Thank you very much and mabuhay.
Yeah, maraming maraming salamat Kuya and God bless.